Ayun, kuya ko.
Andito kami sa office! Ayan si Kuya. Nanonood ng Bold.
Gago.
Bold Deluxe yan, oh. Ayan, oh. Sa tabi pa ng ano, ah.
Ay,
Ng
Taong palay.
palay.
palay-palay. Ganda ng place.
Palay yan.
May si Brian, oh.
Gusto ko talaga may three G.
Nanonood din ng Bold.
Sa three G itong dalawa to.
Maglalaro ka ba? Sorry.
Na Brian na?
Ito, si Rene nanonood ng Snake. <laughs>
Hindi ganito yan.
Nanonood.
Vicente, si Utol.
Si Utol, oh. Ayun, oh.
Naninigas.
Nag-ini-imagine niya yung katabi niya kagabi. Kaya siguro napagod eh.
Yung naninigas pa edits niyan.
<laughs> Ayun, totoo ka na. Kasi, buwas-buwasan mo kasi, baka sinusobra mo na rin ngayon eh. Baka magaya ka sa akin.
Siyempre, yung mukha mo naman.
Ito nga, break na rin yan.
Si Kuya, oh.
Ang palay. <laughs> Ang palay.
Ang taong palay. <laughs> Siyempre, hindi pwedeng mawala ako. Ako nagbibideo eh. Ako may ako sa cellphone eh.
Eto to. Si Kikiamers.
Ano na?
Si Kiamers, yan oh. Pinibidyoan niya rin ako. Yan oh. Pinapa. Tanggalin mo yan, leche. <laughs>
Galing sa sugar mommy niya yung cellphone niya.
Sugar Mommy, yan oh. Galing sa Sugar Mommy. Pati yung, pati yung, pro, yung jacket na yan.
Bluetooth mo nga sa akin yan. Galing sa sugar mommy.
Yes!
Wala.
Kaya bagay siya yung kantang, Oh, Sugar.
Ay, paano pagka nabuko ng sugar mommy mo, nakikiam ka lang? Wala, babawiin ko cellphone. Hindi ko si Vincent yun. Tudlong. Eh, ikaw kikiam. So sad.
Kuya.
Ay, pasa mo na sa akin. Bluetooth mo na.
Ang scandal.
Bluetooth kagad, ang bilis naman.
Tawagan mo, Brian.
Tapos papasok mo kagad sa computer. Huwag naman. <laughs> Huwag muna.
<laughs> Lalagay niya agad mamaya sa YouTube.
<laughs> Lalagay niya.
<laughs>
Bluetooth mo na.
Kagawa Joel, nanonood lang sa amin. Yan. <laughs> Kagawad. Hello, salita ka naman, uy.
Bukas, tanggal ka na, boss.
Kagawad, salita ka naman.
<laughs>
Hello, uy.
Ay, kuya ko.
Tanggal ka na bukas.
Kagawad tayo magsalita, oh. Madre.
Malamang talaga pag nakabili ako ng bagong cell, ito ang pupunta kay Brian. Ito, aakyat sa'yo. O kaya, bibili tayo ng bagong three G. Papupunta kay Vincent to.
Vincento?
Kay Vincent.
Yun.
Yun.
Hindi ko kilala kasi si Vincento eh.
Yun.
Pwede na nga to. Last kay Kuya, yan. Oh.
Bye-bye.
Goping.
Si Utol. Dalawa kayo ni Utol. Agard.
Hello! Pwede na nga yun.